Magandang umaga po sa atin lahat. Andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook. Live para doon sa mga friends ko at doon sa mga hindi ko friends at followers ko lang, replay. At ganun din po doon sa mga followers ko at subscriber ko sa YouTube. Unang-una po, mag-ingat po tayo ngayon kasi kasalukuyan pa rin tayong apektado ng habagat at meron na rin naman pong bagyo na nasa northeastern part ng Pilipinas o hindi tatama sa kalupaan. Pero ito ay magdadala ng malakas na ulan sapagkat hinihigop po nito yung habagat. Ito po yung napaka mapaminsala. Actually, ngayong araw na to, as we speak, ay wala pong pasok ng dineklara sa malaking bahagi ng Luzon, maging sa ibang bahagi ng Visayas, walang pasok ang eskwela sa lahat ng antas at wala rin pasok ang government offices dahil nga po ay sa pagbanta ng masungit na panahon. Ingat-ingat po tayo lagi. Ngayon, pag-usapan muna natin ngayong araw na to ang mainit-init pang naging agreement sa pagitan ni Pangulong Marcos at ni Donald Trump sa kanilang pag-meeting sa Washington DC. At ito ngayon ay mainit na naman na pinag-uusapan sapagkat ang lumabas sa usapang ito, ang magtutok tayo sa trade deal. <clears throat> Kasi alam naman natin ang kasalukuyang stance ng Amerika na nagkaroon siya ng tinatawag na tariff wars. Una muna ipaliwanag natin ang tarifa. Ano ba yung tariff? Ang tariff, ito ay binabayaran ng importer pag mag-i-import ng isang produkto galing sa ibang bansa. So kunyari tayo mag-i-export tayo. Yung export natin, import ng Amerika yan. So ang nangyayari, pag meron tayong export, meron tayong kausap na importer sa Amerika. Ang tariff, yun yung babayaran ng importer sa Amerika na ipinapataw sa produktong galing sa atin. So yung mga exports natin, import ng mga Amerikano yan, pinapatawan niya ng taripa. Yun yung babayaran nila para makapag-import sa atin. Tayo naman, meron din tayong tariff na pinapataw sa mga ni-import natin galing sa Amerika na export naman nila sa atin. Malinaw yon. Kunyari may produkto ako, pinroduce ko sa Pilipinas, ipapadala ko sa Amerika. Ang taripa sa Amerika, yung babayaran nung nag-i-import ng produkto ko sa Amerika. At kapag naman tayo may ini-import galing sa Amerika, may kausap tayong exporter doon sa kanila, yung taripa na pinapataw natin, yun ang babayaran ko pag ako naman ay importer.
Naturalmente, dagdag na gastos yan, di ba? Pag ako pinatukan ng taripa, dagdag yan doon sa kunyari, ang bibilhin kong worth ng goods ay 1 milyon lang, pag may taripa yan, may patong pa yan. At per porsyento yan. Mas mataas ang taripa, mas mataas ang babayaran ko bago ko makuha yung produkto. Therefore, ang nangyayari, ipapasok ko yon sa consumer. Kaya nagmamahal ang presyo. Pag mataas ang taripa, mataas ang presyo ng commodity. Ngayon, si Donald Trump, ang ginawa niya sa Amerika, kasi may pagkabaliw itong mamang ito, eh. <laughs> Ah, ang ginawa niya, nagkaroon siya ng tariff wars. Nag-impose siya ng malalaking tariffs sa mga ini-import ng Amerika mula sa ibang bansa. Kasi ang kanyang logic, kapag mataas ang tariff, malaki ang kikitain ng Amerika. Tama nga naman yun. Malaki ang kikitain mo eh. Kasi yun yung buwis na ipapataw mo sa importer. Pero siyempre yung importer Amerikano yun, kaya ka nga nag-i-import para yung mga handicrafts natin, yung iba nating mga ginagawa dito, kaya ini-import ng Amerikano para ibenta sa Amerikano. Di siyempre ipapasa niya yan doon sa mga consumer, kaya magmamahal. So, ang tama, magge-generate ng income ang Amerika, pero ang mangyayari, tataas din ang presyo ng mga bilihin na ng mga consumer nila, 'di ba? So, yun yung hindi naintindihan ng marami. So anyway, kasi yun yung ang prinsipyo eh. Kaya nga ang tariff is a protectionist. Pinoprotektahan mo yung industriya mo. Pag ikaw ay nag-i-impose ng tariff na mataas, pinoprotektahan mo yung industry mo. Kasi ayaw mong pumasok ang mga ginagawang mahal ang pagpasok ng imported na commodity. Eh si Trump, napaka-protectionist niya, yung kanyang America First, na dapat ang mga Amerikano magkonsumo na ng American goods. Kaya minamahalan niya ang taripa para ang mapilitan na huwag na mag-import ang Amerikano ng mga produkto galing sa ibang bansa. Anyway, sana naging maliwanag po yun. Ngayon, itong pag-uusap ni Pangulong Marcos at saka ni Pangulong Trump, lumabas na kasi bago pa man pumunta ang PD ang presidente, bago pa man siya pumunta sa Amerika, ay meron ng inimpose na taripa ang Amerika sa atin. Bago pa man. Ang taripang ibinigay, inimpose ng Amerika sa mga imports niya galing sa Pilipinas ay 21%. 21%, tapos naging 20%. 21% actually ang taripa na binigay. Pagkakaalam ko. Tapos naging 20%. Ngayon, ang lumabas doon sa pag-uusap, napababa ito ni Pangulong Marcos, naging 19%.
Okay? Naging 19% ang tariff. So nabababa ng 1%. Ibig sabihin niyan, sa halip na magbayad ng 20% ang importer na Amerikano ng mga produkto galing sa Pilipinas, nabawasan yun, naging 19% na lang ng worth ng kanyang import ang babayaran na taripa. Bumaba pero very significant. Very, very insignificant. Pero ang medyo natataranta ngayon ng mga tao, kasi maintindihan natin, yung mga na ini-import naman natin galing sa Amerika ay walang taripa. So 0%. Eto ha, paliwanag ko. Yung mga na-export natin sa Amerika, papatawan ng ngayon ng 19% mula 20%, 19% tariff. Pero yung mga ini-import natin galing sa Amerika, walang tariff. So sabi ng iba, hindi yata pantay yun, di ba? Mukhang hindi maganda. Parang on the surface, ito ay hindi pantay. At pero, so, eto na naman ngayon ang mga nagkukuda na kini-criticize si Pangulong Marcos, kabobohan daw, bakit daw pumayag, na para bagang napaka-lopsided naman yung ating mga export sa Amerika. Yung importer doon, papatawan mo ng 19%. O sige, 20, naging 19, pero may 19% pa rin. Pero yung mga importer na mga Pilipino, hindi papatawan ng taripa. Free trade, hindi free trade ito. Lopsided. Pero ito naman ang isipin natin. Anong choice ng Pilipinas? 'Di ba? Si Trump talagang napaka-irrational niya ngayon, pinapatawan niya ng taripa ang lahat. 'Di ba? Hindi lang naman ang Pilipinas ang may taripa eh. Gusto niyang protektahan ang kanyang dear America. So, sa ganitong sitwasyon, you are no longer and we are a small, even if America is a major trading partner natin, we are a small trading partner of the US. Parang wala tayong masyadong angas, di ba? <laughs> Kumbaga sa ano, sila, eto kasi ang naging epekto, masyado tayo ding napaka-lopsided din yung pananaw natin, na parang umaasa tayo na masyado sa Amerika, pero siya, napakadami niyang trading partner, di ba? So, maliit lang yung porsyento na pinanggagalingan ng yung ano, yung trade natin. In fact, meron tayong trade deficit. Ano ba yung trade deficit? Ang trade deficit, mas malaki yung halaga ng ini-import natin sa Amerika kaysa doon sa ini-export natin sa kanya.
Ibig sabihin niyan, mas dependent tayo sa kanila kaysa sa atin. Yun ang realidad. So we are a small player. So what choices do we have when we're dealing with an irrational person like Donald Trump? We can no longer negotiate from the position of strength. We are now negotiating from the perspective of necessity. Sa isang banda, may advantage naman na zero ang taripa ng mga import galing Amerika. Kasi nga naman, 'di ba? Ang mangyayari nito ay dahil ang pag-import natin ng mga American goods, walang ipapataw na tariff o tax. 'Di mas mura 'yan. 'Di ba? Mas mura. Kasi wala nang ipapasa ang mga importer, wala nang ipapasa na ang ipapasa lang nila sa consumer ay yung cost ng importation, wala na yung additional cost ng tariff. Yun ang advantage. Pero ano naman ang disadvantage? Ang disadvantage, yung mga exporters natin. Yung exporters na halalaalin ninyo, yung trade deficit, mas marami tayong ini-export sa Amerika kaysa sa ini-import natin sa kanila. Maraming industriya, maraming mga producers, mga suppliers na Pilipino ang maapektuhan kasi mas magiging mahal ang kanilang produkto pag ibinenta sa Amerika. Baka tuluyan nang hindi sila bumili doon. Right? Baka sabihin, "Ay, masyado nang mahal yan. 19% tariff yan." So, hindi yan, baka maging less competitive tayo. Yun ang fear. Kasi yung ating mga export sa Amerika, hindi naman tayo nag-export ng industrial commodities, ang ni-export natin, mga raw material, mga ano yan, mga handicrafts, whatever. I don't know kung ano yung major export natin sa Amerika. Wala akong listahan, pero pwede nating ma-research yan. Pero the fact na ang ating trade deficit sa Amerika, eh meron tayong trade deficit, ibig sabihin niyan, yung ini-export natin, mas marami kumpara sa ini-import natin. So yun yung disadvantage dito. Ang disadvantage dito ay malinaw na yung makikinabang, hindi masyado makikinabang yung mga producers. Okay? So, although maging mas mura ang mga galing sa Amerika na goods, Lower prices on American imports. Yun namang vulnerable sectors, yung mga exporters natin, maaring dahil mas mahal na, mawalan ng jobs. Yung magkakaroon ng lost tariff revenue, and so on. Ito yung wala na tayong taripang kukolektahin sa mga import galing Amerika, di ba? Pero ang isipin natin, kung without this agreement, meron pa rin taripa eh, di ba? Meron pa rin taripa. Napababa natin ng 1%, sasabihin 1% yan, ano naman ng parwagan, laki-laki, di ba? So, andyan, nagagalit na naman ng mga kritiko ng Pangulo. Pero yun nga, what choice do we have? What choice do we have? So, ang nakikita ko kay President Marcos, pinababaan niya lang ng 1% at binigyan niya ng konsesyon ang Amerika na 0% ang taripa in exchange for the maintenance of the military partnership, of the military assistance, defense spending ng Amerika sa atin. Ito ang mahalaga eh. Itong mahalagang kapalit. Kasi nga kailangan natin ng i-modernize ang ating military, kailangan natin, kung yun ang kapalit, hindi natin alam kung ano yung detalye ng usapan. Pero ayon sa mga nababasa natin ay napanatili yon at palalakasin, hindi lang natin alam kung paano. Sana naman doon tayo bumawi. Kasi mabibigyan mo rin ng halaga yun eh. Ibig sabihin, you lose some, but you win some, which is basically, we need assistance in our modernization of our military. Kasi alam naman natin, <laughs> walang, you know. So, ang hamon dito ngayon, huwag na kasi tayo umasa lang lagi sa Amerika. May trade deficit tayo sa kanya eh. Pero explore na natin na buksan ang markets natin sa ibang bansa. Kasi sa ngayon, si Trump ay mahirap kausap. Buti nga napagbigyan tayo ng 1% eh. Kasi may nagsasabi, di sana huwag 0% binigay natin. Eh baka naman yun ang concession na hiniling niya. Eh kung hindi tayo nagbigay, baka tinaasan pa yung ng 20, naging 25, naging 26% pa yun. Alam mo naman yung baliw yun eh. Ah, oh, sige, ayaw nyo ng 0% ang tariff ninyo. Eh sige, kami ang ano, tataasan pa namin. Di lalo tayo natalo. At saka, i-withdraw na namin yung mga suporta sa inyo sa militar. Oh. Fine. You know, diplomacy is not easy. It has to be pragmatic. Kaya pag ako nakakabasa ng mga comment ng mga tao na parang sinurrender na daw ni Pangulong Marcos, parang hindi naman siguro ganun. Meron namang nakuha. Ngayon ito pa ha. Pag kasi nag-interpret ka ng mga datang ganito, iniisip mo, hindi lang ang Pilipinas, kundi iniisip mo ano nangyayari sa ibang bansa.
Ano ba mga taripang natatanggap ng ibang bansang katabi natin? Ha? Kasi kung titingnan mo, sa ngayon, with our 19%, with our 19% ha, kasing baba, sa ngayon, ang taripa na ini-impose ng Amerika sa mga imports niya galing Indonesia ay 19% na lang. Galing Vietnam, 20%. Ang Pilipinas dati 21, naging 20, ngayon 19. So, ang bansa na kapantay na lang natin ngayon ay Indonesia. All the rest are higher ang tariff. They're being worse. Malaysia is 25% ang taripang ini-impose ng Amerika. Thailand, 36%. Cambodia, as high as 40%. So sa totoo lang, among ASEAN nations, 19% is the most favorable rate na. Nabigyan tayo ng discount kasing katulad ng Indonesia. Okay? At kung titingnan mo, sa ibang bansa, ang Japan, iba kasing trading partner, huwag nating itulad ng sarili sa Japan. Ang Japan, malaking trading partner ng Amerika yan. Ang unang inimpose ng Amerika sa Japan, 25% tariff. Pero dahil nagkaroon nga ng pag-uusap, ginawa nagpababa ng 15%. Ang South Korea, 25%. Ang Hong Kong, 34%. Ang India ay 26%. Ang Taiwan, 32%. Ang Sri Lanka, 30%. At ang Laos at ang Myanmar, katulad din ng Cambodia, 40%. So yung 19% na tariff sa atin, mababa na yun kumpara mo sa ibang bansa. O sasabihin mo, eh di ba, eh bakit ano, bakit nagpumayag na 0%? Bakit pumayag na 0% ang tariff? O eto ngayon ang maganda na ipaliwanag. Fine. Ang ibang bansa, merong kontra-taripang binibigay sa Amerika sa mga import nila galing Amerika. Pero sa Southeast Asia, ang Vietnam, ang Indonesia at ang Pilipinas, 0% ang tariff on US imports. Yung ibang bansa still impose at least 10% baseline tariff.
Now, ano ang advantage na 0% ng taripa? Ang advantage nito, preferential treatment tayo. Ibig sabihin niyan, competitive tayo ngayon sa Indonesia at sa Vietnam. Ibig sabihin niyan, yung mga exporter na Amerikano, sa halip na mag-export sa ibang bansa, mag-export sa atin at sa Vietnam at sa Indonesia dahil walang taripa. So for US exporters, the Philippines with Vietnam and Indonesia have now a clear advantage over others in Asia. Okay? And therefore, we can attract, we are now a much open market for their goods. And also for their investments. So, ito yung nalimutan eh. Pag nag-impose tayo ng taripa sa import ng 10%, baka sabihin ng Amerikano, ay doon na lang kami sa Indonesia at sa Vietnam makikipag-deal. 'Di ba? O hindi na talo tayo, 'di ba? So in right now, it might appear lopsided, but if you look at it in its entirety, we are in a much better position compared to other ASEAN countries. We are now at par with Indonesia in terms of having 19% tariff for our export to the US and zero import tariffs for US imports, imports from the US. And then kasama na ang Vietnam, tayo yung may mga, ang Vietnam medyo higher ang kanyang taripa, 21%, pero 0% ang taripa niya for US exports to Vietnam. So in short, sana naipaintindi ko sa inyo na hindi ganun kasimple ito. Huwag nang kuda ng kuda ng basta. Parang ang iba kasi, parang tiningnan agad yan, sana hindi mo na inuunawa eh. 'Di ba? Under the current situation, we don't have a choice. <laughs> I think we should even thank the president for making a very good deal under the present circumstances. Pinantayan natin ng Indonesia. Tayo ang may preferred. Preferred na yun kasi si Trump baliw yun kung ano. Napakatataas ng iba nga binibigyan, 40% pa ang taripang ini-impose. Eh, tayo 19% lang. At yung 0%, wag nating interpretin yun na lugi. Kasi pag 0% yun, ibig sabihin niya ng Indonesia at saka ang Vietnam, gusto nilang pumasok ang American goods. So therefore, ang tingin ngayon, psychological, ang sasabihin ngayon ng Amerika, dito kami mag-i-invest.
So yun yung point. So inuulit ko, wag naman tayong basta na lang laging kuda ng kuda ng hindi natin iniintindi, ano. Okay? Okay, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan na plus ko mga puso at napabago ang panahon sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Ingat na ingat po tayo lagi at maparating pa yung habagat. Okay? Medyo mamayang hapon pa yata ang ulan. Ingat. So, lagi ko sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Talk to you Friday. Bye for now. Keep dry, keep safe. Ingat po tayo lagi.